Lalaki sugatan matapos barilin ng nakaalitan nito sa Rodriguez, Rizal. Isang tindera nadamay rin sa pamamaril. Kasama natin sa balita, Radyoman 11 Lestor Aler. Lestor.
Sugatan ang isang 21 anyos na lalaki matapos mabaril ng 18 na kaalitan nito sa Rodriguez, Rizal. Nangyari ang insidente sa bahagi ng Block 104, Southville 8 Base sa Barangay San Isidro, pasado alas 8 ng gabi kagabi. Sapul sa CCTV ang pagbunot ng baril ng suspect na kinilala sa alias Leo mula sa kanyang bag at dumiretso kung nasaan ang biktima pero hindi na nakuhanan pa ang mismong pamamaril. Base sa investigasyon ng pulisya, nag-ugat ang krimen matapos na tingnan ng masama umano ng biktima ang suspect at pagbantaan ito.
Itong suspect natin at saka isang victim, itong victim natin ay nagkita doon sa isang kanto kung saan ay yung suspect ay pinagbanta na ayon doon sa interview natin doon sa naaresto natin na pinagbantaan daw di umano siya at sabing babarilin siya. So ang ginawa niya ay umuwi siya doon sa kanilang bahay at kumuha siya ng kanyang baril.
Agad naman nahuli ang suspect ng mga rumorondang pulis mula sa Rodriguez Municipal Police Station sa lugar. Nagtamo ang biktima ng tama sa tagiliran habang natamaan naman ng stray bullet sa braso ang isang tindera na nasa lugar ng insidente. Depensa ni alias Leo, nagawa niya ang krimen dahil nang una umanong magbanta ang biktima. Pag-amin ni Leo na sa kanyang ginamit na baril at sa kanyang kaibigan nito. Nasa kustodiya na ng nasabing istasyon ang suspect na maharap sa kasong frustrated murder at frustrated homicide. Habang isasailalim naman sa ballistic examination ang ginamit nitong baril sa krimen. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyoman Lestor Aler.